Nagkasama pa tayo nun sa dance crew. Tapos, doon din si Josh.
Ay, oo. Si Josh kasi ano eh, parang pag nakita mo siya parang confident na confident siya eh.
Ah, naalala ko nga pag yung joke sa kanya dati, yung lakad niya.
Oo. Parang maangas siya maglakad.
Laging maangas. Oo.
Parang makikipagsuntukan palagi. Pero si Josh, kapag may gusto siya, kunwari let's say promoting music, kaya niya kumausap ng tao na kahit sa kanino, ipopromote niya, parang, ay, collab naman tayo.
Oo.
Talagang yun nga, lumalabas yung pagkamadiskarte ni Josh. Kaya niya dalhin yung sarili niya kahit saan siya magpunta. Hindi siya mahihiya. Very confident. Dun pa rin umiiral.
Tama.
Yeah, generally, I've always seen Josh as a guy who's determined and who knows what he wants.
Mm.
So he's very driven most of the time.
I think si Josh, alam niya talaga kung ano yung gusto niyang ma-achieve. Doon niya ako believe.
Yeah.
Like, if may gusto siya, talagang gagawin niya whatever it takes para makuha yun or ma-accomplish yun. So, kahit yung mga creative decisions or kung ano man. So, yeah, very determined.
And I think with Lost and Found, it's a distinct voice because he could have just done a track that would be viral or that will be hyped.
Mm.
But he chose to be vulnerable. And that's the unique voice that Josh has.
One thing that I admire sa kanya is yung it's hard work or passion. Kasi if may gusto siyang gawin, magfo-focus siya doon and then i-make sure niya na makukuha niya yung gusto niya.
Sobrang, sobrang passionate niya sa lahat ng ginagawa niya. Na we win two tournaments. Naglalaro kami ng Counter-Strike, Dota, and marami kami nakakalaban. Gusto niya sobrang competitive. Gusto niya palagi kami mananalo.
Josh dealing with failure is ano siya, more on since competitive siya in nature. So gusto niya yung mas malakas yung comeback or yun nga, comeback nga yung mangyayari.
When we were growing up, ng kapatid ko, actually sobrang dami namin pinagdaanan talaga. As in like, unimaginable yung pinagdaanan namin. Parang hindi siya yung tipong nadadanasan ng ibang tao. But being a brother, sobrang tahimik lang niya, hindi siya nagsasalita before. As in, hindi talaga. Hindi siya yung katulad ngayon na very vocal compared before na kahit may nararamdaman na siya, hindi siya magsasalita talaga. I believe kasi rin sa dreams na Parang gusto niyang ma-achieve talaga. So parang yung determinado siya na alam niya may mangyayari, naniniwala siya. Kasi nung time na yun, may time pa nga na parang nagka-argument kami kasi nga hirap ng buhay, di ba? Then sabi ko sa kanya, if it wouldn't work, mag-work siya. Ganon yung usapan namin that time. But he still proceed sa pagiging artist. And sobrang proud ko naman sa kanya kasi after all ng pinagdaanan namin, nakita ko naman talaga yung progress niya.
Kasi nung na-interview ng bata, sabi niya gusto raw niya maging doktor. O, diba? Tapos nung tinanong bakit niya gusto maging doktor, sabi niya gusto kong bumuhay ng patay. <laughs> Sabi ko, Diyos ko Lord, anong ginawa niya? But it was just a dream. However, when he came older, yung tumanda na siya, nag-iba ang prospect, yung mga ano niya sa buhay, yung gusto niya na sa buhay. If you talk about sacrifice with Josh, I think he had sacrificed a lot in their life. Siya at saka si Yuna. So, mahabang sama ng loob ang inabot. Maraming experiences, bad experiences at the time. But I'm really happy that they are both stronger. At nadaanan nila yung, kinaya nila yung mga struggles ng araw. And I'm just happy and proud to say na alam ni Josh kung ano yung gusto niya. He has come to a path na determinado siya with whatever goal he has to gain in that way.